Hi guys! Welcome back to my channel for today's vlog. Magulo yung buhok natin dahil kaliligo lang. Meron tayong hawak-hawak ngayon. So, meron akong gagawin sa sasakyan kung magkakaigi yung GoPro natin para hindi na laging malalaglag, guys. Kaya samahan niyo ako. Ikakabit natin kung saan pwedeng ikabit para hindi na tayo mahirapan nabasag kasi yung salamin ito, guys. Yun, oh. Yun, oh. Ito nabasag. Natanggal yung ito niya, yung gilid. Yung screen. Ayan, samahan niyo ako guys sa ating sasakyan. Tara, tara. Nandito na tayo guys. Ang dumi ng sasakyan. Gawa ng ulan. Ayun o. <laughs> So, tara. Ay, shock! Kunin na natin to mga ating mga gagawin. Ayan. Ayan. Paandarin natin kasi to para ayan. Okay, Ginoo ko. Wala. Kuya bala. Ayan, paandarin muna natin to. Ay, hindi ko na napaandar. Okay, ma. Huwag kayong maingay kay Benny. <laughs> Paandarin muna natin, guys. Lagot tayo kay Benny. Ayan. Bakit ganito yung ano?
Pansamantala ay nanunuluyan.
Ayan. Patayin muna natin ang aircon. Yan. Lagay natin guys yung ating ito, unahin natin kung saan pwede ilagay. Siguro dito. Ayan. Pwede natin idikit dito. Wait lang, ayusin ko lang. Ay! Ay! Wala. Gulo mo, Len. Saan ba natin pwede? Ayan. So, lagay natin to. Ito.
Lagyan natin ng... Lagay natin to guys. And the next is, ayan. Ayan. So, aircon muna tayo kay init. <laughs> Lagay natin. So, ayan guys. Pwede na yan. Ayan oh. Kitang-gitna naman siya. Ayan. Dapat pa ganyan or di naman pwede, ano. Ayan, ganyan lang. So, pero pagka mag-drive ako ng akin, di kasi pwede dito kasi, you know, hindi na pwede dito. Kasi madadali yung ano. Pag dito naman, pwede. Or dito. Mas maganda dito sa taas. Ayan. Para kitang-kita. Ayan. Kitang-kita siya dito. Ayan. Pwede. Ito sticker yan. Ayan. So, tanggalan natin yung sticker guys. Tingnan natin kung kaya. Ayan, off natin yung aircon kaya masyadong maingay. Patayin muna natin guys. Ayan, so tanggalan na natin yung sticker. Ayan. Luwang. <laughs> Shout out Benny. Lalagay ko na to dito for the set. Tingnan ko muna, on ko muna para kitang-kita ko. Yan. Wala ka, Ben. Nandito na. Ilagay ko na, Ben. Yan. <laughs> Naka-fix na yan, oh. Yan, oh. Naka-fix na yan. Hindi na yan maano, galaw-galaw. Ayan. <laughs> Hello.
Hala ka, be. Hala. Hindi na siya matatanggal, guys. <laughs> Natanggal kasi itong ano niya, ito. Meron niyang nakadikit dito. Ito, to, to. May nakadikit yan. Tape. Kasi natanggal talaga yung buong ano. Buti nakasabit pa yung mga wire niya sa loob. Nalaglag kasi nga nakalagay lang siya dito. Siyempre, pag nag-brake tayo, malalaglag siya. So, ayan na nga po, no. <laughs> Shout out sa aking mister si Benny. Okay lang yarn. Tuloy, tuloy laban. Lubot pa. Ino. Ayan, so tanggalin naman natin ngayon, guys, <laughs> sa data charge natin. Wait lang. Ayan. Lubat na kasi. Off muna natin. Ayan. So, andito lang yun, oh. Hindi na yan natatanggal. Ayan, tanggalin natin tong ano niya. Piraw. Pasensyahan nyo na, guys, kasi hindi ako nagsusuklay pagkatapos ko maligo. Tingnan natin yung ibang cards dito. Ayan o. Hala, lagot. Charge muna natin para pag umalis tayo, at least maganda yung kalabasan. Diba? Auto gear shift. Ayan. So, dumi ng aking sasakyan. Palinis natin ulit to pagka hindi ako tinatamad kasi lunukito yung kilikili ko para ano, maganda yung ating sasakyan. You know, ang dumi-dumi oh. Ayan. Okay, let's go na, guys. Kay punta muna tayo sa kabilang bahay.